Si sender, iyang auntie fifty-nine years old, unya murag makigminyo sa twenty-six years old. Habol niya kwarta ra ba og iyang mga properties? Kini ang atong tagag pagtagad sa Dear Panimbaya.
Mm.
Dear Panimbaya, my aunt is fifty-nine and about to marry a twenty-six-year-old Filipino. Isa siya ka nurse sa U S for a long time and she didn't marry anyone who courted her in her younger years. She says that they are in love with each other. We tell her that sh- he is only with her because of her money and properties. But di maminaw. Di gid paminaw. We don't know what to do. Please, we need advice. Sa tanang mga di gapaminaw diha, paminaw na mo. Kay magtambag na ta diri sa Dear Panimbaya. Atong unahon, let's ask first si uh, the, <laughs> the younger ones.
The younger ones. Younger ones. Grabe pa kayo pa, Ate Vic.
<laughs> Raj.
Ato sang basahon ang mga
Ah, ah,
Ato, atong mga
comments.
yeah, naday sa Tambag
comments. Yes.
Ang mga tambag sa ato ang mga netizens.
Tambayan. Thank you, Raj.
Naguna diha si Ate Jevan Pasagin, nag-ingon siya nga ipa-background check og di jud madala kay gibigwik na imo ante, prenup ang maayo. Pero og ako, bahala mong lakiha mo, magserbisyo ako sa Ginoo.
Si,
Ah.
Wow.
mao po ni sina.
<laughs>
Idol ka, Ate Jevan.
Yeah, idol te. Highlight.
Actually, sa U S, ang una gyud mo ipa-check ang iyang credit history.
Mm.
Ah, <laughs> credit history.
Kaya diha, diha, diha di mo makitaan kung unsa siya nga klase sa tao sa iyang credit history.
What if bag-o pa gyud kay sa U S?
Oh.
Di, dili man,
Oh, but what if?
Oh, or wala sa.
ang gamay pa imong, mm, basta.
Ah.
<laughs>
<laughs> And na diha si Sir Arlan Hilar nagaingon, if all means of convincing her has been done, it just boils down to her decision. She is old enough to decide and manage consequence consequences if things falters. The family must just be there when that happens. The important thing is to understand her first. Just be optimistic and pray for the best for her.
True.
Ah, siguro nangita na po ni siya companion, no, kay a
Follow.
Mm.
Lagi.
lot of kanang mga medyo
Basin gibuhos po niya iyang kaugalingon sa
Oo.
sa pagpanarbaho.
pagsuporta. Oh,
Oo.
Nya karon murag iyan na ning kalipay.
pagsuporta sa kapamilya. This is my time.
Oh, si Kalipay niya kay enjoy siguro na
Oh, wag. Nabaguhan.
So ano siya nga, okay pamilya, ninety percent inyo, ten percent ako yung taga.
enjoy. Oo.
<laughs>
<laughs> I mean, we have also this in Nancy Kipling.
Igo akong adlaw.
So we have to be practical here. Let her marry him. She deserves to be happy, but she need to let him sign a prenuptial agreement about her personal properties. Oh, grabe pud ni ba? I-sign sa, iklaro sa salaki na, okay, wa kay makuha ang isang piso.
Si Jesser ingon siya, murag normal man gyud tingali na kung kadugo nato atong tambagan na mas tigulang pa nato. Di gyud na mutuo. Di gyud. Samot na og gugma na ang istoryahan eh.
Uy.
Correct.
Bitaw, daghan kay di maminaw ning gugma oy.
Oh.
Love is blind, biya.
<laughs>
<laughs>
Correct.
<laughs> Mas maayo siguro mangita mo duol sa iyang edad na friend ninyo na maoy mo tambag niya.
Correct.
Ah.
Pangita mo common ground.
At least legit ba?
Okay. Eh, nay, nay tambag ni Graymore siya. Dili niyo mapugnan ang iyong aunt because at fifty-nine, she has lived long enough to own her decisions, even the risky ones.
Mm.
Yes, dako ang age gap and daghan og possible red flags. Pero kung ang inyong ipugos ang doubt without evidence, mas mudako ra iyang pagdawat sa lalaki. Og mawala mo sa iyang circle of trust.
Oh, lagi.
Ang tinuod nga tabang dili sa pagpugos kundi sa pagpabilin nga duol kay kung mapahawa mo sa iyang kinabuhi, kamo maoy mawalaan, mawalaan og chance muayo kung makasayop siya. Protect her, not to control her, but by guiding her toward wisdom prenup, separate finances, honest conversations, o klaro nga boundaries.
Oh. Oh.
Love her enough to let her choose and stay close enough to catch her if the choice breaks her.
Ah,
Oh, ganan ko ani.
Oh, highlight.
grabe ba, bugat.
<laughs> Ay,
Highlight.
Kini, kini, sumpay kang Nancy Kipling. Your aunt is financially stable. She needs someone to fulfill her loneliness. Na, kawan jud. Partner gyud. The young man is a bonus. It works both ways. Financial stabilities for him and his families. A chance to migrate to U S A without too, too much hassles. Opportunities for his parents to migrate to, ay, to migrate too. Your aunt will not listen to all of you. She is done helping all her families. O katong gingon ganiha nga napura
Oh. Mm.
Man na.
na siya tinabang ba niya para sa iyang kaugalingon wala na. And maybe even finance all her nieces and nephews to study nursing, find jobs in U S A. So para na gyud sa iyang kaugalingon.
uh, yeah, I think, no.
<laughs>
I- ikaw, uh, let's ask Trisha, in your
Oh.
Hmm.
personal advice, personal nimo nga advice aning atong ta- uh, sender.
Yes. Ako, wala man problema kay kuan ba, age doesn't matter. Di ba? <laughs> Age doesn't
Really?
Ah, mag mag-abot sa gugma.
but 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 as long as na wala kay ginatapakan na tao, you
<laughs> Really?
Ah.
Oh, very good.
can love. Oh, pwede ka
Ah.
Very good, Trisha.
mahigugma na person. As long as na dili ka makatapak og tao kay
Amen.
Amen.
single man ng laki, single po lang bae.
Amen.
Oh, di ba?
Ah.
So why not?
So wagay napakalakan.
But it's a, it's her choice man
Ah.
Yes, amen.
after all.
Support na gyud.
Pero when when we talk about age, no, I I would like to ano no, ko- I, um although sa gugma dili magmatter ang age, pero magmatter siya
Mm.
Maturity.
when uh, yes, ang maturity kay naa poy naa moy uban nga ibutang tag thirty years old na nga lalaki, wala pa pud siya giabot sa iyang maturity.
Oh, yes. Mm, true.
Di ba? Naa poy forty na, pero
Oh.
Oh.
Dana mga igoy.
twenty pa gyud ang una-una. <laughs> Or ay nay mga inana ba, pero uh, age really doesn't matter.
Okay.
Let's ask Raj ni. Ikaw, Raj.
Para sa ako, ah, ate, ah, we need to support lang gyud ang Ang at ang aunt, ang letter sender.
Mm.
Kay miskin pag unsay imong advice, di gyud na maminaw. Mao gyud na reality.
Yes, true, exactly.
Kay gugmaan man siya.
Tigo. <laughs> Mao gyud.
Uh,
Pero may na lang no, na mo
Ato na gyud.
Kanang
alsa niya.
Oh.
Lisod.
mao gyud.
<laughs> Pero ang pangutana, og
Di.
Batanon.
willing ba gyud na nga tao mo stay by
oh.
Oh.
her side?
Basin ang ang family pod na balaka kay basin mawala ang support sa ilaha.
Ah.
Ah, napoy na na.
Oh, isa pod na. Nga basin ma-focus na dato tanan sa man.
Ikaw, eh,
Oh.
tinuod na kay nagyud kakahitabuan na nga isa na lang yun ma-focus ba?
Oh.
Mm.
Di ang ang kato na lang yun.
Oh, mao gyud.
<laughs> Ikaw, Raj.
Mo na nga. <laughs> Oh, para sa katong twenty-six years old no nga lalaki. Very good. <laughs>
Right choice.
Very good.
Very good.
Di bitaw. Oh, sa families no sakto na no murag need na to i-prolong sa dugayng observation no kay ah, wala man pud gi-specify no sa katong letter sender na to if unsa gyud specifically ilang nakita nga murag gaapas gyud tong lalaki sa mga kabtangan nila. So murag murag wala pa evidence mo murag sa ako ah,
Mm. So wala may evidence. Mhm.
Lagi.
murag sige para sure ba?
<laughs>
<laughs> Para sure nga gugma gyud na.
Ah, <laughs> ikaw, Wing.
Oh.
Ah, ako ana. Mili gitong babae og bata kay ay paspas pa ba kay ni bata?
<laughs> Ah,
Oh, paspas mo, paspas bang bata?
Paspas lang mo.
paspas mo,
Lang Oh,
Di
hatag og anong.
Oh.
daghan nga klase nga paspas ang bata kamo lahinon po dahil ninyo. Oh, energetic pa basta bata.
Oh, energetic pa.
Unya di po ta ka-judge sa bata kay basig tinuod gyud to iya ha.
Oo, true.
Oh.
Oh, tinuod to iya ha. Kita magud usahay kay ang atong gihuna-huna magud lahi man gud dayon, bulsa man dayon.
<laughs> Bulsa.
Oh.
Pero naman gyud po, siguro kani nga pamilya no, they have learned from the past stories.
Suportahan na to. Ha? Ah.
Kay naman gyud po yung mga oportunista nga
Ah, na magyod.
Oo.
gusto sila nga kwarta ra gyud no.
Na. Correct.
So mo nang kini ilang gibati valid pod ni.
Oh.
Yes.
Nya, oh, valid po na pero ila pong tanaw nilahang sa side sila kay basig magluya na ang babae ug mawala tong lalaki.
Lagi.
Oh. Ila lang at least makatambag sila.
Si David gani, di ba?
Oh, mo
<laughs> During your younger
Mabiyaan na sa last trip.
mo mo kini pagpaaptik.
years.
So, tambagan lang ninyo, ante, dili kayo palabi ante ha kay basin dili na na mao.
Oo, oh, oo.
Ana lang ato ang part, dili lang po nato kay lisod man kay kuhaan natong kalipay, ang kalipay mawala baya ang problema jud kay na.
Lagi.
May man mo diha kay nalipay niya siya wala si ante wala.
<laughs> So i-feed ang unsa ang makalipay.
Problema na oy. Hmm.
Yes.
Yes. Ikaw dai, pirmi makalipay.
But at the same time, cautionary.
Naay nag-comment diri si Re- Reseb siya nga baka daw ay ay de los Alas part two.
Oh, part two. Uy.
Ah.
Oh, pero dili lang kita mag dili lang po ta mag dili <laughs> dili lang po ta mag-wish nga inana no.
Pero basin hindi, Mami, Mami Junisha.
Let's uh, mag-hope ta nga their relationship will last kay um di ato po una-unaon nga sabi tong kabalo man ko nga dili gid ni sila mag dili magdugay ang mga relasyon kay to think ha twenty-six and fifty-nine hapit na siya mag-senior, di ba?
Yes.
Mm.
Then we don't talk inside uh, dil, Life is kuan man jud no, unpredictable kinsa jud mo una nato kinsay o di ba? Pero um kung imong hunahunaon nga mali, malipay ka for that certain period, <laughs> sorry nahinawa ko. For that c- certain period, then malipay ka nga kana bitong kalipay jud nga asangko langit jud. Why not?
Kalipay lunlun.
Why not?
Kalipay lunlun.
Grabe kalipay lunlun.
Na, in a, once in a sa lifetime nimo nalipay kag inana, di ba?
Lifetime na siya. Experience.
Wala kay regret.
Wala na'y mahayan.
Bahala na ng kwarta basta malipay ka.
Oh, wala kay regret.
Oh.
Correct.
But sa katong mga parente, mga re- relatives nga concerned kayo sa ilang iyaan, kanang um, let her be.
Mm.
Mm-mm.
But kuan gyapon kanang take na necessary precaution, di gyapon nimo o kanang tambagan gihapon ninyo siya. Pero dili gyud ang tambag nga murag duot jud bitaw kayo nga nga mahimo na mo og kanang
Correct.
Annoying.
kontrabida sa iyang kinabuhi.
Kontrabida. Ah.
And mupalayo siya sa inyo ah. So kung na siya kinahanglan na siya manginahanglan siya sa inyo, dili na siya kaduol sa inyo kay kontrabida kani ako ang mga kuan.
Yeah. Lantip kay mong una-una karon na.
Okay, Pastor Teddy.
Okay. Uh, nalingaw ko paminaw sa inyong mga comments. Actually, all of you have your point, important point. Uh, na ako'y na, di na ako isulti, but he is a friend.
Mm-mm.
Oh. I think, uh, I'm not so sure og babae pagkasal nila, ni-retire na ba or retirable pa. But this is a true to life story. Ang hitabo, they met somewhere, ang babae nagminyo na og usa ka tawo. Oh, pero nahibaw-an niya nga dunay rason di gyud siya maayo nga magpadayon, mopadayon sa ilang relationship, nag-divorce sila. And then here comes this friend. Ah. Gi-recommend sa pastor. So Adventist, buotan, kugi, ah. Pero dili gid sila pareha og edad. So ang hitabo, nagkasal sila. Kay na-convince man gid ang lalaki. And up to now, they're still together.
Oh.
So nakita nako nga depende ra gina, depende ra gina sa tao. Kay kung ang babae mangita pud og lalaki, mopili pud siya lalaki, ah, kana word is if she chooses someone nga wa siya klaro, way klaro nga tao, wala gyud klaro nga relationship. But kadto nga lalaki buutan gyud.
That's true.
Kay when I was still in Cagayan de Oro, kugihan gito, body-body to. And I was so surprised nga naminyo siya ni anang asawa niya karon nga ang age layo-layo.
Layo gyud kayo.
Oh.
So kumbaga, Pastor, you're saying that you have to trust the decision of the aunt.
Of course.
Uh-huh. Yeah.
She is the one responsible for herself.
Yeah.
Duna tay mga huna-huna, pero lisod na kaayo ang tiguang.
Ah,
Yes.
Nimo, tambagan, di sa maminaw kay
<laughs> that's true.
Actually, lisod ang tiguang kay daghan na kana siya wisdom ba?
Experience.
Oh.
Oh,
oh, labi na og
Da-
experience.
kanang ayha pa gid siya na in love og sama ni ana. Agoy!
Ah.
A taste of heaven.
Lizard, lizard.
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 Yeah, <laughs> lizard. <laughs> Mga kapaglaom, uh, daghan kay salamat no sa inyong ipadangat nga mga tambag kay nato karon. I know nga kitang tanan concerned ta sa atong bawat pamilya, pero ganahan jud ko sa punchline ninyo ni Graymore Abiho Makad ba nga kanang whenever iso- suportahan siya pero ready mo if ever mo ma, ma-fail siya. So kinahanglan na nga naa mo as the family.
The views and opinions expressed in the program are those of the hosts and guests and do not necessarily reflect or represent the beliefs and teachings of the program, the network, and the Seventh day Adventist Church.